Mula sa Far East Broadcasting Company Philippines, narito ang isang programang tatalakas sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Chevo Banzuelo. Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo at kayo nga po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang ating hong programa ay napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay pwedeng mapanood. Opo, sa Facebook Live at YouTube Channel ng 702-DZAS-FEBC Radio TV. Gayun din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7.30 ng umaga. At tayo po ay nagpapasalamat din sa mga partner radio stations. Tayo po ay merong mga kasama na mga radio stations from Northern Luzon, NCR, Visayas, and Mindanao. So, salamat po sa Panginoon sa mga pamamaraan na ang ating programa po ay masubaybayan. Pag-usapan po natin ngayon ang meaningful life. Paano ho ba nagkakaroon ng isang buhay na masasabi natin merong saysay -say at makabuluhan? Opo. Kasi kaya po natin na gustong talakayin ito dahil yung panahon ng kapanganakan hanggang sa panahon ng kamatayan, sa pagitan po niyan ay napakarami nating mga kapasyahan na ginagawa. If you remember sa Ecclesiastes ay uh, binigyan tayo ng wisdom ni Solomon at ang sabi niya, remember your creator in the days of your youth. Ibig sabihin po, yung panahon ng kalakasan na ito ay panahon din na kung saan may struggle tayo. No? Saan ba natin gagamitin ang ating buhay? Kasi nga naman, nandun tayo sa tinatawag na prime of life. Na ang ibig sabihin po niyan, maraming aagaw sa ating atensyon. Dahil malakas pa kayo, nandyan po ang opportunities, nandyan po ang mga iba't ibang mga uh, discoveries and exploration na gusto natin gawin, even experimentations, di ba? Kaya nga, pag hindi po tayo naging maingat, eh prone din po sa pagkakamali sa ganyang season. Ngayon, mahalagang alalahanin na itong tinatawag nating prime of life, ito po ay isang window of opportunity isang season na nangangahulugan na time will come na yung season na yon lilipas, tayo po ay lilipat din sa panibagong season ng buhay. Kaya napaka-importante na maunawaan natin yung value ng season na yon at saka yung value ng opportunity na meron tayo within that particular season. Kaya paminsan po, pag distracted tayo masyado in that particular season, well, asahan nyo na po Magkakaroon na ng confusion eventually sa iba't iba pang mga aspeto ng ating buhay. Kaya nga ang sabi ni Solomon, well, remember your Creator in the days of your youth. Kasi nga po, ang buhay, kung ating susundan ng takbo ng kanyang discussion doon po sa aklat ng mga ngaral, e eh, pinapaliwanag niya sa atin na ang buhay, it faces the threat of meaninglessness. So, pwedeng mawala ng saysay. -say. Imagine, nabuhay ka ng ilang taon sa mundong ibabaw, tapos matapos kang mabuhay ng ganong kahaba, eh ang masasabi lang eh, life is meaningless. Now, yung point of view o perspective nitong si Solomon nung sinabi niya po ito, he was observing. Ano ba yung ginagawa ng tao sa araw-araw? No? Kung kayo po ay uh, may pagkakataon pa, Minsan, pag kayo po ay halimbawa kumain sa labas, just try to look around. Minsan ho sa business ng buhay, di ba? Minsan, uh, masyado tayo naghahabol palagi, no? Kung kayo po'y nagdadrive, nakafocus kayo sa daan, kung kayo po'y nagpo-commute, nandun po yung kailangan, habulin mo yung schedule ng alis, uh, pipila, makikipagunahan. So, paminsan po, nag-get caught up tayo sa ganitong takbo, na hindi na tayo nagkakaroon ng panahon para huminto muna at obserbahan at mag-evaluate. Ano ba itong mga pinagkakaabalahan? Ano ba yung mga kinagis na natin kaya naging kasanayan natin na para bang isinilang tayo sa ganitong uri ng sitwasyon? So ang nangyayari po, itinutuloy lang natin kung ano yung kinagis na natin without even trying to assess Tama pa ba itong mga ginagawa natin without even trying to assess ito ba ay ito na ba ang best way to go about life kasi nga parang nasanay na tayo ingrained na sa atin parang minsan ano uh, Naalala ko pag pumupunta ko ng probinsya isa po sa mga bagay na sa umpisa medyo maniniwago ka but eventually you will appreciate yung bagal ng takbo ng buhay di ba? Sa probinsya, ganyan eh. Naalala ko, misa nagmotor ako dyan sa uh, Mountain Province. At ang sabi nga sa akin ng mga kaibigan ko, ah, Nako, pagka inabot ka ng dilim dyan, eh, mag-ingat ka na kasi wala ng tao. Ibig sabihin eh, mga nasa bahay na, pag kumagat na ho ang dilim, eh nung araw ho, ganyan, di ba? Pagka ho kumagat na yung dilim, kahit walang oras-oras, unti-unti nagpapasukan na sa bahay eh, sa panahon po natin ngayon, eh, sabi nga sa dami ho ng ilaw, dahil iba't iba na rin ang trabaho ng tao ngayon, eh mapapansin mo may mga tao po pagka pahapon na, paggabi na, nagbabiyahin na pa uwi. Pero hindi rin natin na may kakailan na may mga tao na kung kailan paggabi, doon naman nagsisimula yung kanilang araw. No? In other words, magtatrabaho pa lang, papasok pa lang. Ganyan ako ang katindi ang ating lipunan ngayon eh, na misan po hindi na natin iniisip kung ano yung oras basta may opportunity trabaho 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 so yun nga ang ang uh, reason bakit natin binabanggit ito kailangan natin huminto at tingnan ano bang nawawala sa atin pag ginawa natin to what do we actually gain and is it worth it sabi nga ng author na si John Maxwell the principle of the trade off na nangangahulugan po sa bawat pagpili meron kang pinagpapaliban ngayon, kung hindi mo mapapag-aralan ng maigi, baka sa unang tingin ay mainam yung iyong pinili, pero bandang huli, mas beneficial yung iyong pinagpaliba. For example, may mga kakilala po ako na nagsabi sa akin, Pasto, nag-resign na ako sa trabaho sa ganito at dito na lang po ako sa ganitong uh, trabaho. Uh, sabi ko, bakit? Uh, Pagsweldo, pag-uusapan di hamap na mas malaki doon sa dati. Bakit ka napunta sa ganito? Bakit ka tila nag-downgrade? And then pag pinaliwanag nila, you realize what is important to them. Uh, sabi nila, well, pastor, maganda nga ang kita, pero mamamasahe ka naman. So, ubos ang oras. Pagdating doon, yung gasto sa pamasahe, pagdating mo roon, syempre, expenses mo rin sa lugar na yon uuwi ka, misan eh, pagdating sa bahay, tulog konti, gising na naman to repeat the same process the next day. So sabi nila para bang nawawala ng saysay. Eh kung dito lang sa malapit, pag off mo ng halimbawa alas 5, wala pang 5.30, nasa bahay ka na, relax ka pa. So sabi nila hindi mababayaran ng pera. So ibig sabihin may mga bagay na sa pagpapasya natin, akala natin yun lang ang sukatan. No? For example, finances, magkano sweldo, pero in reality, yung mga bagay na nawawala sa atin, hindi natin ilalagyan ng value yan o ng presyo. Pero kung lalagyan natin ng presyo, malaki rin po ang nawawala sa atin, di po ba? Kaya nga napaka-importante na maunawaan ito dahil ang ayaw po nating mangyari, mga kapatid, eh, yung bang tayo po ay merong paglalaan ng oras sa isang bagay na akala natin yun ang tama, yung palabandang huli, hindi na siya beneficial. Ngayon, sasabihin nyo, eh, ba't ka naman pipili ng isang bagay na magpapahirap sa'yo at hindi beneficial? Eh, yan nga po ang problem. Pag lumaki ka sa isang lugar na meron kang kinagisnan, misan po, without even evaluating, you just try to implement. May mga bagay na kinalakihan mong gano'n na, so you assume that's the norm, you continue. Ginagawa ng marami, so gagawin mo rin. Kaya nga ang sabi ni Solomon, Life is meaningless. Hindi niya po sinasabi yan dahil sa nanawa siya sa buhay. Hindi po. Sinabi niya yan while observing people. Ano pinaglalaanan? And then, ineksperimentuhan niya mga bagay na ito. Sabi niya, sinubukan niya lahat. Karunungan, kayamanan, kasikatan, kapangyarihan. And then eventually, he came uh, to a point na ang nasabi niya, kung ang mga bagay na ito lamang ang ating gagawin, ay eh, mawawala ng saysay. -say. Kaya nga ang sabi niya rito sa pinakadulo, after evaluating all these things, ang sabi niya sa Ecclesiastes 12, yung binanggit natin kanina sa verse 1, that's the opening verse, Don't let the excitement of youth cause you to forget your Creator. Honor Him in your youth before you grow old and say life is not pleasant anymore. Na nangangahulugan po na Itong window of opportunity na kung saan ang daming pwedeng humatak sa iyo sa mga maling direksyon, piliin mong parangalan ng Panginoon dahil yung kapasyahan na yan ay hindi mo pagsisisihan. Yan ang pinakamainam na kapasyahan. And then pagdating niya doon sa verse uh, 13, that's the whole story. Here now is my final conclusion. Fear God and obey His commands for this is everyone's duty. God will judge us for everything we do including every secret thing whether good or bad. Napakaganda po eh kasi pinapaliwanag ngayon ni Solomon na teka lang, experimentuhan mo lahat alalahanin mo ito ngayon ang pinakamahalaga na huwag nating kaligtaan at huwag nating kalimutan ang layunin ng buhay because everything else will fade. Sabi nga niya, yung kayamanan Dalawang bagay yan. Either ikaw ang mawawala dahil temporary ang buhay or yung kayamanan ang mawawala dahil temporary rin ang kayamanan. Siguro pwede natin lagyan ng pangatlo. Parehas kayo mawawala because both are temporary. Di po ba? Sinasabi niya, kasikatan, masarap yan. Pero once na nalaos ka na, makakalimutan na yung mga bagay na naging dahilan ng kasikatan mo. Binanggit nga niya ang mga halimbawa ng mga hari na nung time na sila ang nakaupo, eh talagang sila po ay ginagalang, kinikilala, pero dumarating din ang time na sila ay nalilimutan. So, ibig sabihin, kung ganyan lang ang buhay, aangat, lulubog, magkakapera, mawawala ang pera, sabi niya, if you exist only for temporal things, then sayang ang buhay mo. Dahil ang ayaw nating mangyari, yung darating tayo sa dulo na meron kang yaman, kapangyarihan, kasikatan, pero ang daladala mo ay kapaitan dahil yung kayamanan hindi mo mapakinabangan, yung kayamanan nagdulot ng sama ng loob. Pero pa nga siyang binanggit, ano, napakatotoo. Sabi niya, hindi ba pag yumayaman, dumadami rin ang kamag-anak? Ay, eh, misang totoo, no? Naalala ko yung isang nga, nakausap ko tungkol sa issue na yan. Sabi nga niya, Pastor, uh, nung nabalita ang nakapagbenta ako ng lote sa malaking halaga, Abay, pati yung hindi ko alam nakamag-anak ko, naging kamag-anak ko daw eh. So dumami, no? dumami yung mga taong nagka-interes sa kanyang buhay. Nagka-interes bigla sa kanya. Samantalang sabi niya, nung no, wala akong pera, uh, hindi ako pinapansin, hindi ako kinikilala, ngayon biglang dumami. Kaya lang utang dito, utang doon. At bandang huli sabi niya, puro sama ng loob dahil ayaw magbayad. So in other words, talagang pag uh, dyan lang tayo nag-focus, puro sama ng loob eh ng kayamanan, di ho ba? Kahit sabihin mong mayamang ka hanggang kamatayan, eh yung capacity natin to enjoy itong mga bagay na ito. Darating yung time, kaya mong mag-travel, hindi mo na, ibig sabihin, kaya mo financially, pero hindi mo na magawa physically because of the physical limitations. Kaya mong bumili ng mamahaling pagkain, pero yung gana mo, o kaya kung pwede pang kainin yun, wala na rin. So, maraming ganyan sa buhay. Kaya nga, napakaganda ng kanyang reminder na alalahanin natin, let's focus on what is truly important. Ang isa pa kasing dahilan, bakit nagiging meaningless, ang, ang takbuho ng buhay, sa umpisa, meron tayong strength. Habang tumatanda, yung, yung strength na yon deteriorate ang kulang tayo sa umpisa is wisdom. Pero habang nagkakaedad, we develop that wisdom. Now, ang problema ganito, sa panahon ng lakas, dyan po kulang ng wisdom. Habang nauubos yung lakas, yung wisdom tumataas. So, ibig sabihin, by the time you know and you understand how to use life properly, yung opportunity may sinalan. O baka nga pawala na. Kaya sabi niya, eh, Umpisa pa lang, let us be guided by God's word, by God's will, para hindi tayo makapili ng mga bagay na eventually pagsisisihan. Kasi ang ayaw natin mangyari, yung bang reckless living na tinatawag, mamumuhay ka ngayon, ang daming mistakes na magagawa sa first half ng buhay because you lack wisdom. Sa second half, ang mangyayari, aanihin mo naman lahat ng mga mistakes na yon o kaya Uh, bukod sa aanihin, you're trying to correct the mistake. So sa umpisa, gagawa ng mistake. Sa pangalawang kalahati, i-re-rectify o aayusin yung mga pagkakamali. Sa una, gagawa ng mistake. Sa pangalawa, uh, aanihin yung consequence. Ayaw naman natin na ganun ang takbo ng buhay natin. Uh, na magbabalik na tayo na ang sasabihin lang natin, sayang, sayang. Di po ba? Kaya nga binibigyan tayo ng wisdom. Ngayon, uh, ilang katotohanan po ang dapat nating tandaan so that we will be challenged and motivated to do what is right. So ano po mga bagay ito na dapat nating pakakatandaan? Well, ilang bagay. Dalawa lang po ang gusto kong i-highlight. No, una, yung reality that death is unavoidable. Interestingly, kahit ito po ay hindi ituro ng Biblia, alam naman natin ito eh, darating ang kamatayan. Ngayon, uh, ang sinasabi ng Biblia rito, hindi lang na alam mo, kundi mamuhay ka, na kinikilala mo na yan ang reality. Talagang darating tayo dyan. Kasi nga, pag hindi mo inisip ang pagtatapos ng mga bagay, hindi magkakaroon ng quality ang pamumuhay. Interestingly, meron pong isang article na nasulat na ang, ang title po ay Regrets of the Dying. No? Uh, ano daw po ba yung pinanghihinayangan ng mga taong malapit ng mamatay? bakit importante? Ba't di nalang sinabi regrets in life? Kasi daw, yung perspective ng taong vulnerable sa kamatayan, yung alam niyang mamamatay siya, is very different sa perspective ng iba. Bakit? Well, halimbawa, mayroong isang author na sumulat nito, eh, ang tawag niya, The 30-Day Principle. Nung una, kala ko diet plan, 30 days eh. Yung pala, 30 day principle, kasi ang ibig niyang ipunto ron, uh, try to imagine if you only have 30 days. Kayo po, halimbawa, 30 days ka na lang. How will that affect your decision making, your lifestyle, your priorities, di ba? How you spend time, how you spend resources. Bay, palagay ko ho, oh, pag alam natin na malapit na tayo, wala naman siguro yung, naku, malapit na ako mamatay, kailangan ma-download ko na lahat ng mga movie na ito at mapanood ko. Okay. Palagay ko, wala ka ng time dyan. Yung mga mahilig magagagadget dyan, di ba? Yung puro laro, puro laro. Palagay ko, pag sinabing malapit na mamatay, hindi naman siguro isipin mo, o kailangan ma-iakit ko na sa next level to dahil malapit na ako. Abay, Palagay ko, bibitawan mo yan. And the many opportunities that uh, we have every day na hindi natin nag-grab because we are so Uh, engrossed with other things, magkakapokus tayo. Andiyan ang pamilya, hindi mag-usap, cellphone, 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 gadget, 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 busy, busy, busy. Nandiyan ang pagkakataon to communicate, to heal, uh, relationships, pero wala. Hatred, hatred, hatred. Diba? Busy, busy, busy. Pero, yun nga, pag, pag alam mo na malapit na, you will set aside these things and you will tell yourself, These are not important. I will focus on what is important. So ilan po sa lumabas ay ito. Regrets of the dying. Sana pinili ko yung trabaho na alam kong makabuluhan. Hindi lang malaki sweldo. Saya. Sana ginamit ko ng tama yung panahon ko at hindi ko inubo sa mga walang kabuluhan at hindi mahahalagang tao sa buhay ko. Sana yung allocation ng resources sa ganito ko dinala at hindi sa kung ano-anong bagay na pera noon, naging gamit, na eventually tinapon, pinagsawaan, hindi ginamit, iniwan. Sana nag-focus ako sa deeper relationships rather than multiple online or virtual friends. So imagine mo, no? Uh, regrets of the dying kasi yung perspective is significantly changed pag alam natin malapit na tayo sa dulo. Kaya paalala sa atin Death is unavoidable ang sabi po sa Ecclesiastes chapter 9 verse 1 and verse 2 This too I carefully explored Even though the actions of godly and wise people are in God's hands no one knows whether God will show them favor The same destiny ultimately awaits everyone whether righteous or wicked good or bad ceremonially clean or unclean religious or irreligious Good people receive the same treatment as sinners and people who make promises to God are treated like people who don't. So, tinatalakay niya rito yung reality na may mga bagay na mangyayari sa atin whether you are uh, godly or not godly. And that is one of them. So, kung mamamatay din pala yung taong masunurin sa Diyos at saka yung hindi, eh, ano ang value nung pagsunod sa Diyos? Ang reality po, ang value po niya na hindi naman natin nasusukat dun sa hahaba ang buhay, yayaman, kundi yung meaningful life, a life well spent. Kaya tingnan nyo po, uh, anong ginagawa ng tao, no? Uh, dahil ang kamatayan po ay unavoidable. Some people try to escape that reality. Di ba? Maglalasing para wag maisip na ang buhay may hangganan. Instead of confronting the issues at hand, they will try to escape reality. So in the end, walang improvement. Paraming ganyan eh lalamuin ng sarili sa kakatrabaho, sa alak, sa adiksyon, sa kasiyahan, entertainment, pagdating sa mga gadgets, not confronting the realities of life, not addressing the issues at hand. So, bandang huli, ano nangyari? Marami kang mga uh, unresolved issues. Tapos mamamatay. Yung iba naman, magpo-focus sa enjoyment. Di ba? Ang tingin nila, you only live once and they use it in a negative way. Why and how? Sa pamamagitan po ng pamumuhay na puro enjoyment ang focus, lakala eh, nila, enjoyment is the key to having a meaningful life. Well, gusto po nating linawin, hindi lahat ng masaya ay tama, hindi lahat ng masaya makabuluhan, at hindi lahat ng masaya ay nagpapasaya sa Diyos. O yung masaya sa atin, nagpapasaya sa Diyos. So hindi yan. Ang reality po is, we have to go through life understanding our life missions. If we have to endure, then endure. if you're enduring for the right reasons. So, napaka-importante. Pangalawa po, so life is uh, death is uh, unavoidable. Pangalawa, life is unpredictable. Ito sabi sa chapter 9, verse 11 to 12. I have observed something else under the sun. The fastest runner doesn't always win the race. The strongest warrior doesn't always win the battle. The wise sometimes go hungry and the skillful are not necessarily wealthy. And those who are educated don't always lead successful lives. It is all decided by chance, by being in the right place at the right time. People can never predict whether hard times might come. Like fish in a net or birds in a trap, people are caught by sudden tragedy. So ang ine-emphasize naman niya rito sa atin, yung katotohanan, na hindi pwedeng mamuhay na puro kapag saka na lang si Lord, later on na lang, pagdating ng panahon. Hindi rin pwede yung pwede ka nang mag-prepare ngayon pero ayaw mo mag-prepare. Why? Because life is unpredictable. Kaya nga, naalala ko, no? Pagka ng po natin ang mga kalamidad na nangyayari, para bang ang feeling mo anytime, anything can be taken away from you. Things can change. Isang karamdaman, everything, uh, everything in your life will change. So, bottom line, pag hindi po tayo naging uh, conscious sa mga reality na ito, pangihinayangan natin. Kaya nga, ang paalala sa atin, remember your Creator in the days of your youth. Use your strength, your opportunity, use your youth and whatever you have for the purpose of glorifying God. At pag yan ang ginawa natin, pag tumating tayo sa dulo ng buhay, we look back, hindi tayo magsisisi. Hindi natin sasabihin, sayang, dapat pala ganun pala. Di ba? Ayaw natin mangyari yun. Kaya tingnan mo, maraming tao, alam naman na totoo kamatayan, pero dahil hindi sila namumuhay with the consciousness of that. Ano pong nangyayari? Ang daming sinasayang na oras. Araw-araw, pag tinignan mo, ang daming sinasayang na oras ng tao. Tapos pagdating sa dulo ng buhay, marami ho ang kahilingan. Sana bigyan pa ako ng extension ni Lord. Ihingi ka ng extension sa dulo pero hindi ka namang good steward ng buhay. So bakit bakit hihingi ka pa ng extension? Kung sinayang mo nga yung meron ka na, bakit hihingi ka pa ng extension? Hindi po ba? So the best thing to do is become a good steward of life. To acknowledge that everything is from the Lord and eventually we will be accountable to God for everything that He has given. Sa ganung paraan, hindi tayo magsasabi, sayang, sayang ang buhay ko. So sana po ay naging meaningful ang ating pag-aaral at maging hamon to have a meaningful life. Ito po ang programang Kamalayan na papakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DCAS FEBC Radio TV. Gayun din sa channel 185 sa GCTV. Ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jevo Banzuelo pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng gusto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Iyong napakinggan ang kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC o mag-email sa kamalayan at dzas.febc.ph.